Sabi yan guys, oh. Mm, napakasarap. Guys, ang ulam namin ngayon ay favorite namin dito sa bahay. Dinakdakang atay at balunan. Bali, isang kilo to, tig kalahating atay at kalahating balunan din. Yung mga dumi na yan, tatanggalin natin yan at kukuskusin din natin to sa asin. Itong balunan lang naman guys, ito lang naman yung mahirap linisin dyan. Tanggalin natin yung puti na yan. Ayan oh. Madumi yan. Lamasin natin to sa asin para lalong luminis. Tapos, babanlawan natin to ng tatlong beses para mawala yung alat. Laga muna natin guys para lumambot. Unahin ko nang ilagay itong balunan. At mamaya pag medyo naluto na itong balunan, saka natin ilalagay yung atay. Dahil malambot naman yung atay. Lagay lang tayo ng salt. Takpan ko lang muna at hintayin natin ma-half cook. Pag kumukulo na itong balunan at medyo malambot na siya, ilagay na din natin itong atay. Saglitan na lang to guys. Hintayin na lang natin na maluto yung atay. Ayan guys, kulong-kulo na siya. Check natin yung balunan kung malambot na. Okay na to guys, malambot na siya. Hanguin natin. Tapos, saka naman natin to piprituhin. Mas masarap nga sana no kung iihawin pa natin to. Kaso nga lang, umuulan dito sa amin ngayon. Pero kung may oras naman kayo mag-ihaw, ihawin nyo na. Mas masarap. Pag mainit na yung mantika, ilagay na natin. Pagsamahin na natin guys, atay at balunan. At iprito lang natin to ng bahagya lang. Huwag naman yung sunog para hindi siya maging matigas. Ayan, ganitong pagkakaprito lang, okay na yan, hanguin natin. Tapos, hiwain natin ng pahaba or kaya kayo nang bahala kung gaano kalaki. Itong sa akin, hihiwain ko na lang to ng medyo pahaba. Total na ilaga naman na to at naiprito, malambot na to. Ganyan lang. Ayan, ito na yung ating isang kilong atay balunan. Ayan, oh, madami-dami na din. Nakahiwa na din ako ng mga ilalagay natin, kaya dadami yan. Ayan, okay na. Pagsama-samahin na natin. Ilagay na natin itong atay balunan. Gayat din ako dito ng luya. Pag gumagawa kami ng dinakdakan, hindi pwedeng mawala to. Kaya dinadamihan ko. Ayan o, madami. Tsaka onion leeks, maglagay din tayo. Meron din ako ditong bell pepper. Isa lang to. Ayan, masarap yan. Itong sibuyas, pwedeng pula, pwedeng puti. At itong siling green at siling red, ilagay din natin. Meron din ako ditong apat na pirasong kalamansi, pigain natin. Tapos yung mga panimpla ko naman, naglalagay lang ako dyan ng mayonnaise. Ito yung gamit ko. Ayan, konti lang guys. Ayan, ganyan lang kadami. Knorr liquid seasoning, huwag niyong kakalimutan. Pampasarap yan, pampalinamnam. Ayan ako. Salt, pepper, tsaka sugar, maglagay din tayo. Sugar, isang kutsara. Ito na yung ating dinakdakan, haluin natin. Wala na akong ibang ilalagay ah. Ala, ayan guys, oh, napakabango. Mukhang napakasarap, oh. Naglagay din pala ako ng bell. Ngayon lang ako naglagay ng bell. Trinay ko lang. Okay na yung mayonnaise niya guys. Saktong-sakto na. So, ito na yung ating dinakdakan na atay balunan. Ayan, oh. Diba? Mukhang napakasarap. Try nga natin. Hmm? Ay, grabe. Ang sarap. Tapos, ang linamnam ng ano, ng atay. Ang sarap.
Sarap yan sa Red Horse.
Ayan.
Ah. Mga sarap.
Mm. Atay, ang sarap.
Mm. Sobrang sarap.
Kasi malinamnam yung atay. Sarap. Sarap, no?
Mm.
Favorite to ni Daddy, guys, yung dinakdakan. Kahit na pork, chicken, or gantong atay balunan. Masarap. Mm.
The best na. Another solid recipe by Mommy Deve.
<laughs> Sarap. Mm. Grabe yan, guys. Oh. Mm, napakasarap.
Higop pa lang, masarap na.
Mm.
two fifty.
Mm, two fifty daw kilo ng atay balunan, guys. Si Daddy bumili niya kanina. Mm.